Unang tip, magkaroon ng isang kahangahangang pamagat. Importante na magkaroon ng mahahalagang impresyon patungkol sa pagsasalarawan ng video. Ipinapahiwatig ng YouTube, ang pagsasalalarawan ng iyong video ay nakabatay sa ranggo ng algoritmo. Narito ang isang magandang format para sa isang mahusay na paglalarawan ng video. Una, mainam na dapat hindi bababa sa isandaan at limampu na mga salita ang haba at magkaroon ng iyong target na keyword. Pangalawa, ang unang dalawang pangungusap ay ang pinakamahalaga sa buong paglalarawan, sa gayon maikling narito ang susi. Ito ang ipinapakita sa ibaba ng iyong video at sa mga resulta sa paghahanap ng video. Ilarawan kung ano ang iyong saklaw sa video o kung ano ang pinagkaiba nito sa lahat ng iba pa. Ito ay magandang ideya din na magkaroon ng isang call to action.
Pangatlo, idagdag ang iyong pangunahing panawagan sa pagkilos gamit ang isang U R L. Pang-apat, sundin ito sa karagdagang impormasyon o mga link na nabanggit mo sa video. Panglima, magdagdag ng anumang iba pang mga social media o mga link sa website para makipag-ugnay ang mga tao kasama ka. Second tip, sumulat ng isang paglalarawan o angkop na pagtatag para maibenta mo ang iyong video at madali itong makita at mapanood. Tatlo, siguraduhin may tamang link o kung saan ka makikipanuluyan at makikipag-usap sa iyong manunood. Importante ito para sa paglalapat kung saan sila pupunta para matuto ng bagong kaalaman o tema kung saan sila dapat tumungo para mapabilang. Ang pagkakaroon ng nakakaakit na thumbnail ang siyang kumikiliti sa imahinasyon at maakit ang mga manunood para mamalagi ng matagal. Limang tip, mag-upload ng video sa high definition. Tandaan na hangarin ng YouTube ang makapagbigay ng pinakamagandang karanasan sa kanyang mga suking manunood. Anim na tip, isalin o i-transcribe ng maayos. Mas tututukan ng manunood ang isang video kung ito ay dihahaba ng lima hanggang sampung minuto, lalo na kung ito ay magkakaroon ng mga subtitles o segment at kasama ito sa kinokonsidera para sa algoritmo. Anim at seventh tip, lagyan ng mosyon at emosyon ang video. Pangunahin ang anggulo at mosyon para lumikha ng emosyon. Walong tip, L A P A T A N ng musika. Ito ang bumubuhay sa indayog at ritmo ng bawat galaw at anggulo. Sampu na tip, akitin ang manunood sa pamamagitan ng mga end screen at gumawa ng playlist. E-like at i-subscribe para ang swerte ay patuloy na sumagana.